Ano ang sakramento? Mga kapatid, mayroon akong kwento sa inyo. Itong mag-boyfriend. Nakikita nyo naman dito sa picture na si boyfriend ay nagbigay ng bulaklak sa kanyang girlfriend. Bakit kaya niya binigyan yung kanyang girlfriend ng bulaklak? Of course, dahil mahal niya ito. Siguro naman si girlfriend, of course, tinanggap niya ang bulaklak ng kanyang girlf- boyfriend dahil mahal din niya ito. Kaya nga nakikita natin dito, naglalagablab yung kanilang mga puso. Sila ay mag-lovers, meron silang affection, meron silang pagmamahal sa isa't isa. After how many months, nakita ng dalawang kapatid ni girl ang tuyong flowers na ibinigay ng boyfriend sa kanya. Yung seven years old, sabi niya sa ate niya na ten years old, "Ate, bakit itong tuyong bulaklak ni Manang ay hindi niya tinapon? Ako na lang magtapon." Sabi ng ten years old na ate, "Nako, huwag mong itapon yan. Baka may sentimental value yan o or baka may project siya dyan." Pero si Manang nila na twenty years old, ang tuyong bulaklak na yan ay sobrang halaga sa puso niya. Kaya di niya yan itapon. At kapag nakikita niya ang flowers na yan, nararamdaman niya ang pasensya, pagmamahal, affection, thoughtfulness ng boyfriend niya. Dahil yan ang symbol of love or sign of love nilang dalawa. Na kahit hindi niya ito nakikita dahil siguro umalis ng bansa, nagtrabaho, at kapag nakikita niya itong tuyong bulaklak na ito, masaya pa rin siya dahil nararamdaman niya ang pagmamahal. Right? Saang estado kaya tayo mga Katoliko pagdating sa Sakramento? Sa seven years old? Sa ten years old? Or sa twenty years old naman na? Maikumpara natin dito ang ating maturity at pagbibigay ng meaning at pagtanggap ng sakramento, kung paano natin tinanggap ang sacraments na mayroong meaning. Sa seven years old siya ay very immature. Walang meaning sa kanya, kaya di siya nagsisimba. So yun, maikumpara natin siya dito. Ang ten years old naman, para sa kanya ang sakramento ay Naintindihan niya pero di masya, I mean, may meaning pero di niya masyadong naintindihan. Nagsisimba siya pero di masyadong naisapuso ang sakramento. Sa manang na twenty years old, taos-pusong naintindihan. Kaya kahit di niya nakikita ang mga grasya, nararamdaman niya ito kapag nakikita niya ang mga signs and symbols dahil alam niya na ang sakramento ay simbolo ng pagmamahal ni Jesus sa kanya. Kaya tayong mga Katoliko, tayong mga adults, sana uh, katulad tayo ng twenty years old na nararam kahit hindi natin nakikita na si Jesus mismo ang nagbigay sa atin ng mga signs, ng mga grasya na yan, na invisible grasya na yan, ay nararamdaman, nararamdaman pa rin natin yung kanyang pagmamahal sa atin. At alam natin na ang sakramento ay magpapabanal sa atin. Ano nga ba talaga ang sakramento? Of course, ang sakramento ay sagradong signs. Or ang meaning ng sakramento sa ating simbahan sa Catechism of the Catholic Church, eleven thirty-one at ten eighty-four. Sa eleven thirty-one, efficacious, abstract, or invisible signs of grace. So, ibig sabihin, invisible, hindi natin nakikita. At itinatag ni Jesus at ipinagkatiwala niya sa simbahan. Ipinagkatiwala niya sa mga pari, sa mga bishops, at of course, of course, si Pope. Okay? By which divine life is dispensed to us. So, dispense, ibinigay sa atin ang, ang banal na buhay. Binigyan tayo ng banal na buhay. Okay? In other words, the sacrament is a sacred and visible sign. Sagrado at nakikita, visible sign, nakikita ang mga signs that is instituted by Christ to give us grace. Okay? Parang uh, paulit-ulit. Pero dito sa last sentence, na kahit hindi tayo deserve, hindi tayo karapat-dapat sa, sa gifts na yan, eh binigay pa rin sa atin ng Diyos. Okay? So dito, bilang example, upang medyo maintindihan natin, dahil ito yung nung nagturo pa ako sa mga bata, ginawa ko ito para maintindihan ng mga bata, ano ba talaga yung sakramento. Okay? So parang kasi sabi dito dispenso, dis, parang water dispenser ang sakramento. Okay? So dito, ang kamay nito, ihambing natin na kamay ito ni Jesus na nag-push ng uh, button sa water dispenser. At yung water dispenser, maihambing natin sa priest at saka sa bishops. Dahil hindi naman natin matanggap ang mga sakramento kung wala ang mga pari at mga bishops dahil sila yung representative ni Kristo. At itong faucet na ito, ito yung tinatawag natin na sacrament. Okay? Ito yung sacred sign na dinadaluyan ng sanctifying grace, dinadaluyan ng grace. Hindi lang siya basta-bastang grasya, kundi sanctifying. Ang ibig sabihin, nagpapabanal sa atin. So, ang grace na yan, ito yung tubig na lumabas galing sa faucet. At sino yung sumalo? Sino yung tumanggap ng tubig, ng sanctifying grace? Tayo yung tumanggap ng mga sakramento. Tumanggap ng taos-puso. Okay? Although sa, kahit sabi natin na minsan may tumanggap ng sakramento na parang seven years old, mayroon din parang ten years old, hindi naman masyadong naiintindihan. Pero siguro sa kalaunan, maintindihan din nila yon at mararamdaman din nila ang pagmamahal ng Diyos sa kanila. Alright? Bakit nagtatag si Jesus ng mga sakramento or sacred signs? Dahil mahal niya tayo. Ayan. At gusto niya na tayo ay maging banal sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga sakramento. Ito yung tinatawag nga nating sanctifying grace. Okay? So ito yung mga symbols. Dahil tayo ngang tao, to see is to believe. So ngayon, si Kristo, alright, ay nagbigay din ng mga outward signs. Outward, ang ibig sabihin nakikita ng mga simbolo ng sakramento, ng sagradong sakramento. At dito merong mga Bible text na hindi lang ito gawa-gawa ng pari o mga bishops or ni Pope, kundi galing ito sa Biblia. Okay? So, mabasa natin yan. Minsan, I mean, sa internet, meron tayong uh, ito. Meron itong P D F, itong Catechism for Filipino Catholics. Meron din Catechism of the Catholic Church. Ito yung sa Universal, sa buong mundo. Naisulat ito, nabuo ito sa, sa Rome. Okay? Meron ding United States Catholic Catechism for Adults. So, ang mga ito, ay merong mga sacraments na ipinaliwanag, isa-isang sakramento, may mga meaning, may mga signs and symbols. Sabi ko nga, hindi ko kailangan na ipaliwanag sa inyo ang isa-isang meaning ng baptism, confirmation, confession, Eucharist, uh, kasal, marriage, holy orders, anointing of the sick, dahil mabasa niyo yun. Ang gusto ko lang talagang ipaliwanag sa inyo kung ano talaga ang sakramento. Alright? Salamat sa pakikinig at sa panonood. Sana maging banal tayong lahat. At minsan nga, may mga kaibigan ako na kapag sinabi mo na, halimbawa, ah, nung galing kami ng simbahan, of course, tumanggap kami ng komunyon. So sabi nung pare, ah, tayong mga tumanggap ng Holy Communion, tayo ay mag- nagiging banal. At nung lumabas kami ng simbahan, nagtutuksuhan sila. Uy, banal daw siya. Uy, oh, magpakabait ka na kasi banal ka na. Ganon. Minsan, pag sinabing banal tayo, parang awkward sa atin yun. Parang hindi ba tayo masaya na pag sinabing banal tayo? Dahil lahat ng banal ay nakapunta sa langit. Walang hindi banal na nakapunta sa langit. Di ba? Ito ay paradox ng Filipino. I mean, kahit sa, ito ay paradox ng Catholics. Okay? Pag tinanong tayo na gusto mo bang pumunta ng langit? Gusto. Gusto mo bang, paano ka, ah, ah, takot ka bang mamatay? Takot. Eh, hindi naman tayo makapunta ng langit pag hindi tayo mamatay. Ayaw mamatay. Tapos, kapag sinabi na, naku, banal lang ang makapunta sa langit. Tapos ayaw mong tawagin kang banal. Ah, siguro nga nahihiya kasi nga, okay, banal-banal, may halo sa ulo, parang ganun. So, tayong mga Katoliko, nung tumanggap tayo ng binyag, tayo ay nagiging banal dahil tayo ay nakatanggap ng sanctifying grace. At sana, huwag tayong bumalik sa ten years old o sa mas, mas mahirap na kung tayo ay bumalik sa seven years old. Sana ma-maintain natin yung pagka twenty years old natin sa pagtanggap natin sa sakramento. Maraming salamat.